Simpleng adobong manok lang tayo mga idol at sinabawang manok din mga idol. Dalawang klase yung ulam natin ngayong hapunan mga idol. Sabayan nyo po kami kumain kasama ang pamilya. For today's video pala mga idol, syempre lalakad kami sa labas kasi bibili kami ng 1/4 na karne kasi meron na po kaming karne manok mga idol. Bali kalahating kilo lang yon, kaya dagdagan ko yon. At paglabas namin mga idol, dyan pala kami parating bumibili ng gulay. Suki ko yan dyan mga idol. At dyan rin ako bumibili ng karneng manok. Bali malapit yan sa simbahan. Diyan ako bumibili kasi 170 ang kilo ng karne ng manok mga idol. Mura na talaga. At pagdating ko sa bahay mga idol at nakita ko si Mrs. naghugas na siya ng plato. At nagpabaga na rin yung anak ko mga idol sa uling. At bago pa ang lahat mga idol, sa shout out muna tayo sa mga mahal nating followers. Solid sharer. Yan, shout out tayo. Shout out po ako kay Sir Junio from Bataan, Pilar, malapit sa Espada. Shout out din kay Gerald Tikiki from Zamboanga City, Kalibasa. Shout out din kay Remy Tibuyak from Montalban, Rizal. Shout out din kay Sir Adan Atali from Unisan, Quezon. Shout out din kay Sir Eduardo Quintos from Camarin, Caloocan City. Shout out din sa Bikers Triangkista from Pangasinan. Shout out din kay Sir Joey Asena Balani from Laguna. Mga idol, ang hindi po natin na shout out, sa shout out natin yun sa next vlog natin. Huwag kayo mag-alala idol, kasi nakalista na rin po kayo. Parati lang po abangan yung vlog natin mga idol. Ingat po kayo palagi. God bless sa inyong lahat. Simpleng rekado lang pala yan ang gagamitin natin mga idol, no? Iniwalay ko na pala yan. Yan yung para sa adobo at ito naman yung para sa sabaw nating manok. At habang mainit na po yung ating kawali mga idol o ang ating kalaha, siyempre naglagay na rin ako ng kaunting mantika at sinunod ko na rin yung mga lamas na sibuyas, bawang at saka yung atsal o tinatawag na bell pepper. May luya yan idol. Sinunod ko na rin po yung mga idol yung karne ng manok na sinangkutsa ko lang, gigisa ko lang yan mga idol. Takpan lang natin yan mga idol, hintayin lang natin ng mga 40 minutes yan. Baka lambot na yun ang karne ng manok natin kasi madali lang yun malambot mga idol. Mga idol, sa mga bagong followers pala natin dyan, no, welcome po kayo dito sa akong page anytime. Pwede po kayong mag-react, mag-like, mag-comment at mag-share ng ating video mga idol. At pagkatapos ng 30 minutes o 40 minutes mga idol, nilagyan ko na pala yan ng konting tuyo lang at saka konting suka lang din para hindi talaga siya maasim mga idol. At nagdagdag ako ng dahon ng laurel at pamintang buo mga idol. At siyempre halu-haluin lang natin yan mga idol, kaunti lang nating halu-haluin. At nagdagdag pala ako mga idol ng kaunting bitchin tapos kaunting asin lang din mga idol kasi nakadepende na po yun sa inyo mga idol ha. Baka ramihan nyo ng asin, wag naman sana kasi maalat talaga yan. Nakadepende po yun sa panlasa nyo mga idol. At siyempre nakita nyo yung mga idol, naaamoy ko na talaga ang bango talaga. Parang nagugutom na kaming lahat dyan mga idol sa kaluluto ko. Sabi ko sa mag-ina ko, antay-antay lang konti kasi malapit na yan. At dahil naluto na mga idol, no, sinantabi ko lang muna tapos sininayan ko yung anak ko nagpapaganda siya sa salamin.
<laughs> At eto na po yung pangalawang luto natin mga idol, ang tinolang manok. Siyempre naglagay na rin ako ng kaunting mantika at baka magtaka kayo mga idol no, na inuna ko po yung karne ng manok bago yung mga rekado na igigisa natin. Kasi mga idol, inuna ko yung karne ng manok para matanggal talaga yung amoy o yung lansa niya. At nilagay ko na rin yung papaya mga idol. Sinabay ko na siya para sasabay na rin sila lalambot ng karne ng manok. At pagbukas ko mga idol at nagdagdag ako ng pampalasa, nagdagdag na rin ako ng konting asin kasi hindi pa talaga siya sakto ang lasa. Tapos sinunod ko na rin yung pichay mga idol. Yan lang yung nilagay ko kasi naghanap kami ng malunggay, wala namang malunggay. At pagkatapos mga idol, hindi talaga mawala yung tikiman dyan. Siyempre titikman natin yan kasi tayo yung nagluluto. Alright, masarap daw, sabi ko. <laughs> At pagkatapos mga idol, pinalamig ko yan sa tabi at nagkuha na ako ng mesa kasi dyan kami kakain. Naglagay na rin ako ng plato mga idol. Kaya samahan nyo kami mga idol kumain sa ngayong gabi. Ngayong hapunan namin. Ito yung ulam namin mga idol. Bali sabay-sabay pala kami kumakain mga idol no, para masaya yung pamilya, nagkikwentuhan habang kumakain. Mga idol, sabayan nyo po kaming kumain sa hapunan mga idol. Kumuha na rin po kayo ng mga plato nyo dyan para sama-sama tayo sa hapunan. Sabayan nyo po kami. Alam nyo mga idol, titikim lang sana ako dyan pero sabi ng misis ko, kain ka na kahit konti lang para may laman yung tiyan mo. At kakain na rin po ako mga idol. Napakasarap talaga yung sabaw ng manok, lalo na yung papaya. Maamoy mo talaga yung bango ng papaya mga idol. Kain po mga idol at nakaabot ka sa part ng video na ito mga idol, pwede mo rin i-follow ang page na ito, i-like at i-share at mag-iwan ng comment. Maraming salamat. God bless.